Siguro yung concept na pag mahirap ka, walang hustisya. Uh, that's one of the things na dapat i-correct.
Opo. <chuckles>
I noticed lang na ko na uh, parang walang private sector participation sa Baguio Justice Zone. Is this uh, uh, deliberate na gobyerno lang talaga or you are open to uh, uh, members or or even leaders who want to join the Baguio Justice Zone?
Para po sa kaalaman ng lahat, ang Baguio Justice Zone ay pinagtulong-tulong po na partis- ng partisipasyon mula din sa mga ating sumeserbisyo sa publiko, kasama po ang mga pribadong mga korporasyon natin, di ba? Uh, dito nga po, ang sinasabi natin dito, hindi palibhasa na justice ang ating proyekto, eh, gobyerno lang.
Mm.
Siyempre po, uh, para po ma- maabot natin ang ating gustong mga, mga goals na gusto nating matapos, kailangan po yung, uh, yung partisipasyon din po ng mga private sector.
Uh, private.
Actually, dito po, uh, nag-tap po kami ng mga uh, civil and civic and social organizations.
Mm. Kasama rin po ang academe.
Di ba? Kasama sila.
Academe, yan.
Ah, kasama academe, mga law
Yes.
Uh, uh,
schools, mga private sector
Mm.
ano
yan. Pero paano po ba sila makakatulong? Siyempre, uh, ang, ang nag-iisang partisipasyon uh, sa mga law schools natin, mga law students, sila po ang ating mga isa sa mga tinetrain po ng mga batas na ito upang makatulong sila para makapagbigay ng impormasyon ng tamang pag ng tamang guidance, tamang proseso sa ating mga mamamayan at para alam nila kung anong gagawin. Kaya nga po yung tanong po natin, alam po ba nila?
Ayan.
Alam ba ng mga tao kung ano dapat yung gawin nila? Kaya po tayo nandito para ipaalam po ang lahat ng
Mm.
Mm.
yun.
Kasi yun yung sa ground.
And uh,
Paano maramdaman ng ordinary mamamayan ang uh, presence or existence ng uh, Baguio Justice Zone? Especially uh, ang ating motto or theme is Hustisya iti Baguio napudno ken addaan ti puso.
Napudno kanaadaan ti puso.
Yan, from the heart.
<laughs> Yes, sir.
<laughs> If I were an ordinary laborer, uh, kasatnok nga marit na na nandyan ang Baguio Justice Zone.
Yes, sir. And ano, yung Baguio City Justice Zone, nagiging referral mechanism din siya. So, as we have observed, since we have put up our social media page, people were actually sending messages. Attorney, ah, uh, kastoy nga iti problema kay J S S S, anya nga iti ikastak. So, ang nangyayari po, as uh, administrators, administrators of the page, uh, we reply.
Mm.
At pag, pag ito ay tungkol sa legal advice, i-refer na po namin kaagad yan sa P A O, Or with the legal aid clinics ng ating three schools. So you have S L U, University of Baguio, and University of the Cordilleras. And we remind them na ito ay for free.
Mm.
Ganon. So pag sinabi naman pong may kaso po akong pending sa ganitong korte, wala po akong abogado. So i-explain din po namin na don't worry, meron pong serbisyo na libre.
Yun.
Andito po ang P A O, andito po ang S L U, Legal Aid, yan ang I B P na active din pong member ng ating Justice Zone. Tapno marikna dangay nga, anya daytoy, anya daytoy Justice Zone, anya ti use na ti biyag ko kumang uh, apay addada. So, nagiging referral mechanism din po ang Baguio City Justice Zone.
How can they get in touch with you? Through your uh, social page?
Ah, yes, sir.
Yan, yan.
Opo. Ah, you can like and follow our Facebook page. Um, it's Baguio City Justice Zone. Opo. So, nandun po yung aming email address there. You can always message us there. And uh, as of now, kasi we are working on getting a uh, space for <laughs> for our uh, for our organization, and we work out po namin yan with the I B P and the City Hall para po for other walk-in um, participants, gusto pong humingi ng tulong, ay meron pong opisina na mapupuntahan.
Mm.
Okay, so uh, very interesting <laughs> agenda and subject matter, pero <laughs> lack of uh, time. Uh, may we have parting words from Attorney Busantog?
Ah, yes, okay. Um, ang Baguio City Justice Zone po ay ginawa o nga para nga po merong coordination, communication, and cooperation sa lahat po ng ahensya ng gobyerno at ating mga partners sa private sector to deliver responsive and real-time justice. So kung meron po kayong mga katanungan, um, pwede po kayong mag-message sa aming uh, Facebook page. And uh, doon nyo din po ma mahihintay ang line-up ng aming activities. Like for this year po, ang aming target is what we call Ili Ti Baguio. What is that? Integrated Legal Information for all barangays in Baguio. So target po namin gumawa ng isang seminar na kung saan um, papaalam po namin ano yung mga provisions ng ating Katarungang Pambarangay Law at gender-related laws na rin po. And sasabihin ng iba, paano yan, attorney? Magpapalit din naman ng barangay officials and all. Kaya po isang target din ng Baguio City Justice Zone ay ang pagla-launch ng isang handbook para po sa mga barangay officials. And it will be funded by the European Union. So, ang target po talaga namin sa Baguio is ma-improve po ang ating barangay justice system, especially so that we had the data from D I L G na nagkukulang daw po tayo sa orientation ng mga barangay officials. Ah, kasi alam niyo po, sir, Um, when we improve the barangay justice system, ano yung output na nakikita natin doon? Madidecongest ang courts, madidecongest din ang jail. So kapag um, papa, uh, i-inform mo, ano ba yung pwedeng gawin sa barangay? Ano ba pwedeng gawin ng barangay officials? In that way, um, maka-clog po natin ang, ma-unclog natin ang courts, ma-unclog din natin ang jails, and uh, yun, marikna tayo ngayon nga talaga ti hustisya ti Baguio, ket napudno, ket naadaan ti puso.
Attorney Vergara?
Yes po, at kung kayo mo po ba ay may katanungan, no, kung gaano ba katagal ito, hanggang kailan, hanggang saan po ang iaabot natin. Gusto po namin sabihin sa inyo na ang proyekto na ito, meron po kami pinaplano hanggang taong two thousand twenty-eight. Ito po ay tayo ay nagsisimula pa lang lamang. Kaya hinihingi po namin ang kooperasyon ninyo, partisipasyon, ang suporta ninyo. Kung tutuusin ho, uh, ang Baguio City Justice Zone ay kinilala by no less than our city government dahil nagkaroon po sila ng resolusyon na sinusuportahan po nila ang proyekto ng Baguio City Justice Zone. Bakit? Dahil importante po ito, parte po ng buhay natin, parte po ng responsibilidad natin at dapat natin gampanan dahil ito ay ating mandato.
Thank you very much, Attorney Vergara, and of course, Attorney uh, Bosantog, for gracing our segment. And we wish you luck.
Thank you so much, sir, for inviting us here.
So, serving from the heart.